Alam kong gusto ka nilang tanggalin. Um, pero, kung tatanggalin ka nila, tanggalin na rin nila ako. Alis na ako. Hindi mahalaga ang karir ko. Ang mahalaga sa akin ay ikaw. Dahil mahal kita eh. Mahal kita. O ayan, kasi ano, ang hihilig kasi mag-stuntman. O ano na pala nyo, eh di wala. Hi, boss! Nag-grocery ako. Binili ko mga paborito mo eh. Um, saan ba yun? Teka, mm, ayun. Ayun! Diet Coke! Mm-hmm. Mm, orange juice? Uh-huh. At saka pineapple juice? Ah, uh, teka, ba't kanya itsura mo? Ano bang problema mo? Hmm?
Andy, magmula ngayon hindi na ako magmamanage sa'yo. Ang network na ang hahawak ng karir mo.
Biglang-bigla naman yata yan. Ano bang nagawa ko? You're dropping me like a hot potato.
Ganyan talaga sa showbiz, Andy. Pero magsasama pa rin tayo bilang magkaibigan. Minsan higit pa sa tunay na magkapatid. Pero darating din ang panahon na maghiwalay din tayo tulad ngayon. I'm out of your career so you can get out of my life.
Paano ka na?
Akala mo hindi ako nakinabang sa'yo? Nakinabang din ako! Babayaran ako ng network ng one hundred thousand pesos bilang finder's fee. Marami naman akong mahahanap dyan na ibang talents. Akala mo wala akong madidiscover? Marami pa dyan! Mas higit pa sa'yo. Kaya pwede ba umalis ka na? Umalis ka na!
Kilala kita eh. Kailanman hindi natin pinag-usapan ng tungkol sa pera. May utak ako. Alam ko, alam kong gusto ka nilang tanggalin. Um, pero, kung tatanggalin ka nila, tanggalin na rin nila ako. Alis na ako. Hindi mahalaga ang karir ko. Ang mahalaga sa akin ay ikaw. Dahil mahal kita eh. Mahal kita. Yeah. Mahal kita. Ah, uh, mahal, mahal kita. kita.
You know, Dad, Mom, I really shy type to all the good manners and right conduct you given to me.
Huwag mong intindihin yun, anak. Gusto lang namin makabawi sa mga pagkukulang namin sa'yo nung mawala ka.
Uh, thank you for all the supporting papers. You know, Mom, Dad, I have good news for you.
Iho? Talaga, iho? Ah, ano yun?
I discovered the Philippines. Ah, este, uh, the girl of my dreams. <laughs>
Naku, sana naman, anak, ay siya na ang babaeng makapagpapaligaya sa'yo.
Maganda ba siya?
Maganda. She's a girl.
Alam ko.
Like Jezebel.
May buntot?
No! Only above sea level. <laughs> She is like a heavy equipment. And her beauty is like a beauty parlor. <laughs>
Aba, maganda nga yan, iho.
Hmm?
Matutulungan kita dyan.
Hmm.
At lahat ng support ng kailangan mo, hmm. ibibigay ko sa'yo, iho.
Hmm. No way. She's mine. I have my own supporters. It is delicate if you enter the dragon.
O ba't di mo pa tinuloy? Sana binangga mo na yung poste para matapos na. Andy, kanina pa tayo umiikot dito. Wala kang salita. Para akong dito na wala akong kasama. Ano ba, galit ka ba sa akin? Magsalita ka. Meron ba akong nagawang ayaw mo? Galit ka ba sa akin, ha? Andy? Andy! Sandali lang! Andy! Huwag mo ako iwanan! Bakit mo ako iniwan? Nagseselos ka ba?
Oo! Nagseselos ako! Dahil nagpapahawak ka ng kamay, nagpapaakbay ka at parang gusto mo magpahalik!
<laughs> Andy! Andy! Andy!
Huh?
Andy!
Yung brake!
Andy!
Yung, yung handbrake!
Andy!
Ah!
Andy! Dalian mo!
Ah!
Okay.
Mukhang masarap yung niluluto mo ah. Para sa atin ba yan?
Siyempre. Of course, kanino pa ba? Oh, kainin muna natin to bago lumamig.
Mm.
Ay! Baka mapaso ko. Sandali.
Mm.
Okay, kainin muna natin to.
Mm. Sarap! Mm.
Baka lumamig. Kumain ka na ba?
Hindi pa eh.
Oh, mabuti pa kumain ka na.
Hindi pa ako gutom eh.
Oh, alin pa? He! Naman eh. Ah!
Mm. Huh?
Kapatid mo ko. Alam mong mahal ko siya.
Big boy, let me explain. Na, nakitungo ako sa'yo noon sa kagustuhan kong iligtas ka sa kamatayan. I never meant to hurt you. Kilala ko na noon si Andy at meron na kaming nararamdaman para sa isa't isa. Matagal ko na gusto sanang ipagtapat sa'yo to. Kaya lang, nawala na ako ng pagkakataon. Kahit naman sino makakita sa'yo noon, gagawin din kagaya ng ginawa ko. Sana, Big Boy, maintindihan mo.
Ito, engagement ring para sa'yo.
Big Boy! Big Boy!
Big Boy! Naku, ang anak ko! Anak, anong nangyari sa'yo? Bakit ka nagkaganyan?
Doc? Kumusta ang anak ko?
Pasalamat tayo sa Diyos na kahit mataas ang kanyang kinahulugan, pagkatapos naming maeksamin ng kanyang buong katawan, nagkaroon lamang siya ng konting pinsala sa ulo, sa kanyang leeg, at uh, sa kanyang kamay at paa. And I think we can consider that as a miracle.
Salamat ho, Doc.
Ah. Sige.
Doc, gawin niyo ho lahat na magagawa ninyo para lalong bumilis ho ang paggaling ng aking anak.
Ah. Maasahan niyo.
Ah, excuse me.
Uy, lapitan mo na.
Big Boy? Kamusta ka na? Ah, alam mo, nabalitaan kong nandito ka dahil... Dahil kay Edu na dito nag-i-intern. Kaya madadalaw ka na namin ng madalas. Kamusta na ho siya?
He'll be okay.
Good.
Anak, matagal na kitang gustong kausapin. Siguro ito na ang pagkakataon. Ah, anak, tingnan mo ang mukha ko.
You are looking at the face of a happy man. Maaring hindi kasing ganda ni Miss Universe ang beauty ng mami mo. Pero minahal ko siyang tunay. At ang pagmamahal na binigay niya sa akin ay doble-doble. At sa serbisyong ginawa sa akin, dinaig ko pa ang isang hari.
<laughs> Alam mo, Big Boy, totoo ang sinasabi ng daddy mo. <laughs> Siguro nagtataka ka kung bakit si Edo ang pinatulan ko, hindi ba? Alam mo, Big Boy, kasi noon marami rin naligaw sa aking gwapo. Mga professional, businessmen. Pero hindi naman ako naging maligaya sa kanila. Kasi gusto ko matagpuan ng lalaking ako lang ba ang mamahalin? Nakilala ko si Edo. Sa kanya ko nakita ang totoong pagmamahal.
Kaya anak, wala akong maipapayo sa'yo kundi humanap ka ng...
Mm.
ng isang katulad ng mami mo.
<laughs>
Mahalin mong tunay at liligaya ka habang buhay.
Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako!
Huh?
Maawa kayo sa akin! Para niyo ng awa, tulungan niyo ako!
Ano yun, ha?
Yung pasyente doon sa kabilang kwarto.
Anong nangyari doon sa humingi ng tulong?
Si Madonna ho!
Nasaan?
Ayun ho, sa ilalim ng kama.
Tulungan niyo po ako! Parang awa niyo na ho.
Alika, alika dito. Tutulungan ka namin, hindi kami masamang tao.
Natatakot po ako eh.
Lumabas ka dyan!
Tulungan niyo po ako.
Anong ginagawa niyo rito?
Si Madonna ho, nasa ilalim ng kama.
Ay, Dok.
Sino sila?
Kami yung naroon sa kabilang kwarto.
Iha, lumabas ka na dyan.
Tulungan niyo po ako.
Madonna! Iha, labas na dyan.
Parang niyo na hong awa.
Huwag ka na matakot.
Oo nga naman.
Nandito na ako eh.
Natatakot po ako eh.
Sige na, Iha.
Sige na.
Huwag niyo po akong sasaktan.
Ayan. Iwanan muna natin sila. Nurse, ikaw nang bahala sa kanya.
Yes, Doc. Opo, Doc. O Madonna, sige, magpahinga ka na.
Ah, Doc, mukha yatang nasisiraan siya ng bait, hindi ba? Kaya dapat eh sa psycho ward siya, di ba?
Hindi. Witness siya sa isang murder case. Kaya tinatago namin siya rito. At hanggang ngayon, hinahanap siya ng mga hired killers.
Doc, bakit hindi siya magpa-plastic surgery? Para magbago naman ang mukha niya. Kawawa naman eh.
Oh.
Naka-schedule siyang operahan next week.
Ah, ganun ba?
Ah, that's good.
Mabuti naman.
Ah, excuse me ah.
Okay.
Excuse us.
Ah, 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 oopera naman pala siya eh, di ba?
Palagay ko eh. Bagay yata kay Big Boy. Ano sa tingin mo?
Huh? Uh, yes!
Oh, ano nangyari?
May sorpresa kami para sa'yo! <laughs>
Anak, we found the right girl for you.
Yeah, that's right.
Alam mo, another hulog ng langit at nandyan lang sa kabilang kwarto.
Mm-hmm.
Kaya kung medyo magaling-galing ka na, tapunan mo siya ng konting pagtingin. Maging sino man siya.
<laughs>
Big Boy! Big Boy!
Aray ko. Ano ba nangyari sa'yo?
Sino ka?
Ah, huwag kang matakot, iha. Ako ang bago mong doktor. Um, bibigyan lang kita ng pampakalma. Oh, huwag kang matakot. Mild lang ito.
Sino kayo?
Ah, uh, ako ang bagong doktor dito. Kayo, sino kayo?
Ako ang head ng ward dito at wala akong nire-request na bagong doktor. Get out!
O, Doc, uh, bakit? Ano, anong nangyari dito?
These people are suspicious characters. They're imposters.
Mabuti pa umalis na kayo. Umalis na kayo!
Ito, bantayan mo.
Ha?
Dalihan niyo! Dali! Dali, dali!
Ay!
Sige!
Si Sir!
Ba? Sandali, matapang lang kayo porket may hawak lang kayo eh. Bitawan niyo yan.
Eh, di bitawan!
Patay kayo ngayon. Yeah!
Ah!
O sige, sige! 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 Ang laki!
O ayan, kasi ano, ang hihilig kasi mag-stuntman. O ano na pala nyo, eh di wala.
Ano wala? Ito!
Yo! Halika! Akala niyo, natapon niyo kanina.
Yangat! Dun! Uy!
Yan o!
Ito, ito! Tapang niyo, ha?
Galing natin, no?
Mga sira!
Ay! Ay, sir, sir, sir! Mali! Mali! Siya yung mga
Oy! Dali niyo!
Andito na ang baby!
It's a healthy baby!
Yeah!
Boy or girl? A girl!
Yeah!
Eight pounds!
Yeah!
Ito.
Tignan natin! Patingin, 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 patingin! Patingin!